Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating
What's up, mga kautol? Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan. Yay, magandang araw po sa inyo. Aba, ay talagang yan, ang ganda po ng init din sa amin. Abay, unang sikat po ay todo agad ang init. Abay, kaya naman mga kautol ay oh. I-update ko po kayo sa palay, mga kautol. Lahat po ay ano na. Meron na pong laman. At tama mga kautol, epekto ng hangin din sa amin. Kapag maganda po ang bunga, gana rin. Ang kinahihit na, hatnan. Dapa. Yan oh. Oh, ay, dapa agad. Meron po yung malagkit ay. Yan, ang bigat pala niyan. Yan, punta po tayo dun sa may ano po, sa hybrid po. Ano po yung ano, kahit una ring isang araw na taniman, mas mauna pa rin po ang hybrid. Dahil ano po ay ano, mas matagal ang malagkit kaysa din eh. Tapi nandun na sa hybrid po. Ah, pagkaganda mga kautol ng ating palay oh. Sa awa ng Diyos po ay ayan ang ganda. Yan, ay, hinog na po pala. Ah, pagkaganda mga kautol, talaga pong yeah, maraming salamat po sa inyo. Sa wala pong sawang pagsuporta po sa amin. Yan oh. Ayan pala eh, ngayon po palang 29 yan ay. Ano na? Sa amin po magpipista ay din eh. Oh, yan po. Ang palay ay salay-sayin. Pagkaganda niyan. Yan, ayan po. Ay, lahat po pala ano na yan. Dilaw na. Ang masasabi ko lang po sa inyo. Uy, kakabog pa. Ang masasabi ko lang po mga kautol sa inyo ay maraming maraming salamat po. At sa wala pong sawang pagsuporta sa amin pong pamilya at sa amin pong mag-asawa. Yan, ayan ang ganda po ng ating palay. Dahil din po sa inyo yan mga kautol. Lagi nyo po kaming maganda ang blessing.
Yan po. Malapit na po tayo mag-ani nito. Hinog na po ay, yun oh. Unti-unti na nahihinog ng kalahati po. Yan, oh. Pagkaganda. Salay-sayin. Yan po, wow. Dami na rin aanihin. Hanggang dun po. Dulo. Ngayon po apesta nito. Mag-aani na po tayo. Kaya nga mga kautol, nung minsan ay di ang lakas po ng hangin. Sabi ko'y wala na. Wala na pong pag-asa. Dahil ito pong palay ko nagsasapaw nung araw na yun. Ay, sabi ko po'y wala. Wala na po. Ay sa awa naman ng Diyos. Ayun, ay tayo ay huminto po yung bagyo. Sabi ko wala na po ay. Ano mangyayari? Ano, wow. Ang palay po ay. Ano. Lahat po itong na oh. Napakalago. Oh, hanggang dun po. Tanggalin na po natin yung tubig para po magsabay-sabay po ang hinog. Ayan po. Hinog na pala to. Dilaw na po ang dulo ay. Ayan, ang bilis po ng panahon. Bah. Ay, nung minsan ay ano lang po ito eh. Nung minsan ay hindi pa, talagang yan, ang ganda po ay. Oh. Ah. Thank you, Lord. Yan. Ating pong palay. Sa awa ng Diyos po ay yan, hinog na po.
Lahat po ay hinog na mga kautol, yung ating pong palay. Ano. Thank you po sa blessing at lalo-lalo na po sa inyo mga kautol. Wala pong sawang suporta sa amin pong pamilya, sa aming mag-asawa at lalong lalo na maraming maraming salamat po. Yan. Okay na po yung ating palay mga kautol, hinog na. Yan po. Ang ganda po ng butil. Medyo ano na, makabawi-bawi po tayo. Sa maganda rin po pati ngayon ang presyo ng palay. Yan. Talagang humigit nga po at nainit-init din sa amin. Sa hapon naman po ay naulan. Kaya po yan ang ganda. Yan, oh, at talagang sa mag-aani po ngayon tayo ay pagkatapos ng pista dito sa amin. Mga 29 ng September po. Simula na po tayo mag-ani. Ang hinog na oh. Yan po. Hinog na ang ating palay. Yan. Lahat po ay tungo na. Napakaganda. Salaysayin po ang tawag diyan. Halos lahat ay dilaw ay. Tay. Yun pala. Aga pa tay ah. Ah, buhay na pala ang tanim na rin. Buhay na po ano. Ano po yung tanim namin na ano. Mulat na aray. Ba? Tay, maganda umaga tay. Yun, tatay po. Pagkaagap din ay. Yan oh, maganda umaga. Tay.
Talagang gagawa sa kabutihan.
Ar. Yan, bilis natin lumago ng damo ano. Talaga. Kapag naulan tatay. Kaya mas maigi tatay. Kaya ako bumili ng ano ah, ng plastic.
Ay.
Yun dati ang mas magaling para hindi natin magagamas ba. Hinog na pala tayo aring ating ano, aking ano, palay.
Palay, dali na yan.
Ano ka sa 20 nyari?
Eh, bago ba? Pesta yan, bagi.
Hinog na, patanggal ko na po yung tubig. Maganda pala rin tigas na rin. Dadalhin ko rin pabahay. Bibigay ko kay Utol Anthony. May rin pan-design po sa kanyang landscape. Ang ganda na lagyan po ng dapo. Tabing tubigan ko po, nakita ko din. Hindi mo na ako, tay.
Kaya mga kautol ay pag minsan po ay may nag-comment na bakit hindi natulong yung kapatid mong kambal sa akin po, ay pare-parehas po kaming may gawa mga kautol. Ay yung kay kuya lang ay medyo ano ako, pre. Ay halos ano na po. Hinog na. Ah, mga kautol, tayo pa'y pauwi na. At may tumawag po sa atin na ano po, na may nagpadala po sa amin na chocolate. Ano ba yun? Chocolate po ata. Ay tumawag po sa akin yung nag-deliver ay nandun na daw po sa bahay. Ay puntahan po natin ngayon. Kakahiya naman. Taga Switzerland po ata nagpadala po. Yan. Puntahan po natin. Ay po in-update ko lang din sa palay po. Hinog na po, hinog na po ngayon. Antay lang po tayo ng ngayong katapusan at mag-aani na po. Yan, tara po. May nagpadala po sa amin mag-asawa. Ay ara naman po ipamamahagi ko na rin sa aking mga kapatid. Kanda nanay. Lahat ay bibigyan ko. Tara naman po ay kung anong ano po nasa loob na rin. I-unboxing po natin. Papasalamat po sa nagbigay yan. Sa tingnan po natin loob mga kautol para makita nyo po ng lahat ng personal yan. Talagang balot na balot.
Talas niyan. Mag-liter ka to. Ay, di ka tao nangangili.
Yan, ito na po. Ba, parang may pa-letter pa si tita. Ano to?
Ano na yan? Manila paper.
Manila pera, kala ko love letter na po ay.
Oh.
Kala ko kung ano ay.
Abay, pwedeng magamit yan.
Yan, lagi po natin sa tabi.
Nasa school.
Ah, ito po pala.
Ah!
Yan mga kautol.
Chocolate.
Yan, buong chocolate po. Yan, puro chocolate po palang padala ni tita. Yan. Ay, ang lanta na. Sobrang init po.
Lanta.
Yan.
Lanta na.
Maraming salamat po, tita.
Thank you po.
Maraming salamat po. Ano po pamamahay ko sa aking mga kapatid po, kanda kuya, sa kanda Nanay Bianan, yan. Kanyang pamilya. Ito po, Carino from Lipon, Bolinao. Yan, shout out po, taga Pangasinan at saka po yung kapatid ko na taga Germany daw po. Charmaine at Mia. Yan, shout out po. Maraming maraming salamat po.
Kay Ma'am Charmaine at Mia.
Mia po. Yan. Saka po kay Imelda Roulette Bolinao po from Switzerland.
Tsaka
Maraming maraming salamat po. Yan, tita.
and family.
Shout out din po kay Rina
Rina
Diamat.
Kudiamat.
Kudiamat po. Yan, shout out po. Lagi daw po sila nanonood. Yan. Yan, ito po yung padala ng tita. Yan. Kaya lang ngayon nung nakaabot na po sa amin mga kautol ay ano na po. Ay sobrang init nga po ng panahon yun. Natunaw na po yung iba. Yan. Saka nagpadala pa din po si tita ng tsaa po.
Tsaa.
Yan, tsaa. Bibigay ko na rin kinda tatay o sa iyo.
Pwede mo
Saka po Toblerone. Yan, maraming salamat po. Yan. Saka po aring ano ba rin?
parang tinapay.
Tinapay are po.
Tinapay na may chocolate.
Chocolate, panay chocolate po. Yan. Ari, maraming maraming salamat po sa iyong buong pamilya.
Thank you po.
Sana po ay pagpalain po kayo yan. Kaya po kay Sir ano din po. Magandang hapon po kay Cesar Bis R.
Evaristo.
Si ano yun? Cesar Rabaristo po.
Cesar.
Yan, hindi ko po ma-announce na maayos.
Cesar Evaristo.
Yan, shoutout po.
Tsaka kay Sir
Saka po kay ano, kay Sir kay Mama LB Tadyap. Yan, shoutout po.
Tsaka kay Sir Alex.
Yan, kay Sir Alex po, kay Katokayo po, shoutout po. Lagi po yung siya nanonood.
Always present.
Saka po si Susana Satente. Yan, shoutout po. Tito Rodolfo. Ano yun? Rodolfo Nanyoso.
Nanyoso.
Yan, shoutout po. Taga from Paris, France. Yan. God bless po palagi. Maraming salamat po. Kay Tita Lorena Bulus. Yan. Saka po kay Tita. Yan. Sabina Gabriel. Kay Tita Bebe po. Yan. Saka po kay Ma'am, sa nanay po ni Ate Ara. Yan, shoutout po. Kaya saka kay Rich Hilda Cabriga. Yan. Saka po kay Tita Garcia Shamay Dever. Yan. Shoutout po.
Saka po yung mga katrabaho ko dyan sa pinanggalingan ko po. Mga Middle East po. Yan, shout out po sa inyo. Saka po kay Tita Marlo Timoteo. Yan. Yan, hanggang dito lang po. Maraming salamat po. Sana po maka-inspire sa inyo. Sipag lang po at syaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na, mga kautoy.